Kaya mga lodi, mag-install tayo ng ano, ito. Ah, stair light ito mga lods, stair light. So kung gagalaw tayo, ayan mga lodi. Ayan mga lods, stair light. So stair light ang tawag dito. So ito is may sensor to. So may sensor, pag step mo dun, ito yung pinaka-sensor mga lods, yan. Yan yung sensor. So pag bumili kayo ng isang ganito, ito mga lods, ayan. Intelligent Lighting Control. So made in China. Chinese tong ano na to. Hindi ko maintindihan mga lods, puro Chinese ang nakasulat yan. Puro Chinese yan. Ayan mga lodi. So ito yung driver mga lods, yung power supply niya, uh, para mag-drive dito sa integrated na to mga lods. So ito yung nag, ano, ito yung nagko-control dun sa ilaw. So ito yung pinakang power supply, twelve volts lang to, twelve volts to twenty-four volts yan. And then ito yung power supply niya. Ito yung A C, yan, line and neutral ground. So ito yung pinaka A C, incoming ng power, incoming ng power, then yung output niya na D C, ito, D C. So may dalawang ano siya, may dalawang output siya ng twelve volts, ayan, twelve volts. Output twelve volts, twelve point five amps. So ito yung output niya, dalawa. Dalawang positive, dalawang negative. So pwedeng dalawang ano dito, dalawang driver, ah, unit, dalawang unit. Ay, wala. So dun sa hagdan, sa hagdan, nag-cut tayo ng ano. Ay mga lods, ito ilalagay natin na, lalagyan natin ng ilaw, yung hagdan na yan. So nag, sa ilalim nito lods is may, may lagayan niya mga lodi, may mga lagayan dito sa ilalim. So nag-cut tayo ng one meter. Kasi one meter yung pinakalagayan niya doon sa loob. Ayan mga lodi. one meter yung kada step nung hagdan. So putulin natin itong mga to ng one meter. So check natin yung ano muna pala. Kung may naka-indicate siya na negative, positive dun sa, dyan mga lods yan. So kung meron siyang nakalagay na negative, positive, so pwede natin putulin ng putulin. Kasi alam natin yung ano, kung alin yung positive, alam natin yung kung alin yung negative. Hindi ko makita lods. Picturean ko para ma malakihan ko. Ayan mga lodi, meron naman siyang positive, may negative may nakalagay. So, positive, negative. So, dalawa lang yan. Uh, D C ang power supply nito, D C. So, putol tayo ng ano mga lodi. one meter, one meter para doon sa ano.
Dito kasi sa ilalim, dito kami mag-ano sa ibabaw. Dito sa ilalim kasi pag sa ilalim, Malaki masisira dyan sa ilalim. Unang parang luluha ng tubig. Pag ano, doon, doon kami una mag pagka
Ayan mga lods, pagputol-putulin na natin to one meter. Kasi yung step ng ladder is one meter. Ayan mga lods, putulin na natin to one meter. So, itong, itong device na to mga lods is ano siya, parang sequential light, sequential siya ng ano, ng light. So dito wala nakalagay na, puro Chinese nakalagay mga lods, pero dun sa ano niya, dun sa makikita niyo dun sa manual, ayan yung manual. So ito yun. Ito. So ang positive ay itong red, then negative yung black na to. So positive to, negative to. Ayan. Ayan mga lodi, positive, negative. Pagputulin muna natin to. Ayan mga lodi. So natapos na natin lahat ng ano, ng strip light. So strip light is fourteen step mga lods, fourteen step. Then ito yung para sa ano. Ito yung sensor mga lodi, ayan, sensor yan. So easy plug in naman yan, ayan, makikita nyo may ka-plug in yan. Tsaka doon sa kabilang dulo, ayan. So ganun din doon sa ano, doon sa unit, ayun, yun yung pinaka-unit niya. Kung saan natin ilalagay yung sensor, nakalagay dyan, ayan. Ayan mga lodi. So dyan lang naman ilalagay yung sensor, dalawa. Then yung mga ilaw dito, ito yung positive, ito yung negative. Positive, negative. So kung unang step mo ito na negative, ito yung unang step na positive. Then susunod na pangalawang step, positive, then ito yung negative. Number two. May mga number naman yan, nakikita nyo naman. Ayan mga lodi, check natin kung saan natin mapapalagay itong ano na to, itong unit na to. Kung saan maganda pwede ilagay. So, maghahanda lang kayo ng ano. So may nakahandang ano dito, pang power. Ito kasi, inihanda ko to dati para sa two twenty volts na L E D. Iba yung nabili nila, D C to nabili nila. Kaya tatanggalin na natin to. So, ito yung magpa-power ng ano, ito yung magpa-power ng power supply natin para dito. Ayan muna, di pwede natin tornilyo dyan. Then dito na tayo mag-ano. Dito na tayo magte-terminate ng mga ano, mga wires natin. So, ang wires ay from step one, dun sa step one na yon, step one na yun, papunta dito mga lods. And then step two, papunta na ulit dito. So, ganyan ang mangyayari. Hi mga lods, so i-fix na muna natin to. So, lagay na muna natin to. Then sukatin natin yung mga wires papunta dun sa, dun sa, hanggang sa pinakang unang step, papunta dito.
Papunta dito mga lods. Ayan mga lodi, so ito yung gagamitin natin na wire. Bali, four core tong wire na to. Parang number sixteen ang laman niya. Wala na kano ko size. Pero baka mga ano to, sixteen siguro to mga lods. sixteen o twenty-two. Ah, A W G, I mean A W G. So ito yung gagamitin natin na wire para dun sa mga L E D. So pagdadalawin na natin sa dito, then sa dito. Tsaka natin patatakbuhin ng isang buo na dun sa, sa driver ito. So dalawa-dalawa yung iano natin. Dalawa dito, then dalawa yon para magamit natin lahat yung wire nun. Ay mga lodi, ikakasa ko lang dito. Papunta dun sa unit natin, dun sa driver. Ay mga lodi, so ito yung wire. Meron siyang balot na aluminium. So ito is ginagamit to usually sa mga ano, digital na, ano, digital power. So pag may nakita kayong ganito lods, itong nylon na to, itong nylon, pag may nakita kayo dun sa wire na nylon na yan, yan yung pangputol nung outer sheet nung ano, nung, nung wire, nung cover. So ayan mga lods, so ito. So hilahin nyo lang yan. Ayan mga lods, hilahin nyo lang yan. Yan yung panghiwa niyan. So lagyan nyo lang kung hanggang saan yung kakatin nyo. Then stop nyo na dun mga lods. Ayan, okay na yung mga lods. So natanggal nyo na yung outer sheet ng ano, ng wire. May ground pa siya mga lods. Ayan, so may ground siya. Separate yung ground. And parehasin lang natin ito mga lods. Kasi dito lang yung ano niya, dito lang yung control niya. So dun sa control, uh, may setting to mga lods. Mamimili kayo kung paano yung, yung setting. Pwede nyong bilisan yung sequence and bagalan yung sequence dito. Makita nyo may mga butas dyan. May ano dyan, may screwdriver na maliit na flat screw para i-adjust yung mga setting nito. Ayan mga lods. So mamarkingan natin, may pang-marking doon sa ano, kasama to doon sa, sa box niya. So lalagyan natin ng marking. Uh, ang unang step is yun yung number one natin. So ito yung wire na yon, yung mahaba na to. Ang one ko is yung may red block. So yun yung una natin na ano yun.
Lagyan natin ng number para alam natin kung ano yung ano. Ayan mga lods. So yan na yung number one. Then number two na itong pangalawa. Ah, number two na yung kapares ng isa. Yung second pair nung, nung cable na to. Yan na yung number two mga lods. Then susunod, three, four, wala pang wire kasi walang butas na sa ano. So silipin pa natin kung paano natin bubutasan. Yung three, four. one, two, three, four, five, six ito. five, six, ito isang wire na to. Ito. five and six to. five, six. Ito mga lods. So ito yung five, six natin. Ito, five, six. Itong wire na to, papunta ron. So lagyan na rin natin ng marking to. five, six. five natin. five, six, thirteen, fourteen. So for, meron tayo ano, fourteen step mga lodi. fourteen step lahat yan. So nilalagyan natin ng number para mas madali natin i-terminate. Mayroon tayong indicator ng kung para saan yung ano na yun, yung wire na yun. thirteen. Then laging una yung red, red and black. So yun yung ano natin. Doon sa pares ba? Sa pares, sa pair. Laging una yung red, black. So fourteen, fourteen pair to lahat. Ah, fourteen, fourteen na uh, step. fourteen step. fourteen na uh, L E D strip yan lahat. Yan, number fourteen. Ay mga lodi, may number. So pwede natin pag ano yun to. Pwede natin pag couple-couple lahat to. Then, ikasalang natin dito. At least may number, alam natin kung saan natin ilalagay. Yung power is eh, permanent na natin yan. Ay mga lodi. Ito yung wire natin ng ano, sensor. Ito yung pinaka motion sensor wire. Then, ito yung ano niya, yung pinaka-sensor niya ito. Uh, motion sensor to mga lods. Motion sensor. Step mga lods. Kasi na doon yung unang, ano, unang step. Tingnan natin kung abot yung wire. Pero abot naman siguro, mahaba yung wire. So ikakasa na rin natin to. So ito yung unang step.
Dapat dito mga lods. Dito natin ilalagay. Dito sa taas na to. So para pag na-sense niya yung ano dito, yung aapak dito sa unang step, ilaw na to mga lods. Iilaw na yung unang step. So dito mas okay dito. Dito ang sensor para pag angat ng paa mag-sense ng motion. Pag apak, ilaw na yung ilaw mga lods. Then sunod-sunod na yun dapat. Ay mga lods, maghinang na muna tayo ng ano, L E D strip natin. Ito yung L E D strip natin. Hinangan muna natin mga lodi. So ito yung mga wire natin. So D C yung ano nito mga lodi. D C yung supply nitong L E Ds na to. Kaya dapat huwag kayo magkakabaliktad. So may polarity yan. Ayan mga lodi. So dito tayo sa one, two, three, four, five, six. five, six na step. Yung one, two, three, four. Yung three, four ay walang butas yun. So bubutasan pa natin yun. So unahin na lang muna natin itong ano, yung mga meron na. Pagkakabit na natin to. Then pwede natin i-test to. Lalaktawan lang natin yung ano, yung mga hindi pa naka, nakalagay na ilaw. So bago natin idikit dun sa, sa loob, tetestingin na muna natin yun. Maganda yung wire mga lods, solid siya. Ito, solid. Kaya madaling i, ano, salamin tayo, hindi natin kita.